Si Marcos ang pasimuno ng ugong na naglabas daw ng arrest warrant ang I C C laban kay Senator Ronald Bato de la Rosa kahapon, November eight, twenty twenty-five. Ayon kay Dasmariñas Congressman Kiko Barzaga, si Marcos di umano ang mastermind sa pagpapaaresto sa senador at sa iba pang mga Duterte allied politicians. Ayon kay Kiko, at ayon sa kanyang intel report, sinabi niya na isusunod din daw ang pag-aaresto kay Senator Bong Go, na malapit sa dating Pangulo, at ang kasalukuyang senador na si Joel Villanueva, dahil naman sa isyu ng flood control. Pinabulaanan naman ng isang fact-checking page ang naturang balita. Ayon sa kanila, ay fake news di umano ang naturang impormasyon. At walang ganoong desisyon ang inilabas ng I C C sa ngayon. Ayon sa balita, si Remulla daw ang source ng naturang impormasyon ng nasabing arrest warrant, na wala naman daw di anong katotohanan. Tayo ay kumbinsido na lahat ng desisyon ng I C C ay malinaw na may kinalaman ang Malacanang at si Marcos. Kahit pa ang desisyon ng I C C na ibasura ang hinihinging interim release ni Duterte, ay ginamit din ni Marcos ang kanyang impluwensya at pera upang pigilin at hindi pansamantalang makalabas ang dating Pangulo. Ang mga hakbang ni Marcos ay pagpapakita ng isang pagpapahayag ng pagtataksil sa bayan, kaduwagan at pagbabali ng hustisya sa bansa, dahil pwede naming litisin ang isang Pilipino sa Pilipinas, dahil bukas naman ang ating mga korte at husgado. Bakit pa kinakailangang dalhin sa ibang bansa? Malinaw na ito ay political persecution at power tripping. Di na bale, pag wala na sa pwesto si Marcos, siya naman at ang kanyang mga alipores ang magdusa. Pagbabayaran niyo ang lahat ng inyong ginawa sa dating Pangulo sa takdang panahon.
My fellow citizens, President Marcos plans to arrest all of his political opponents. Earlier today, Marcos issued an arrest warrant against Senator De La Rosa, an ally of former President Duterte, which President Marcos has also arrested. But it will not stop there. The Marcos administration also plans to imprison Senator Bong Go, Senator Villanueva, and Senator Marcoleta. Marcos has followed in the footsteps of his late father, Marcos Senior, and has started to arrest and kill any politicians who oppose his corrupt government. There is only one solution left, and that is for people power, for our citizens to march towards the gates of Malacanang and remove the source of corruption that steals and destroys our beloved country. We will ensure that Marcos and Romualdez are imprisoned for their crimes. God bless the Philippines.